And the legislative process is napakahaba. At kahit mapasa na ito sa batas, maghahanap ka pa ng pondo sa DOH, sisingit ka, makikiusap pa na i-prioritize ito. Eh yun naman pala, for the longest time, meron na pala <laughs> pamamaraan. So, kung hindi mag initiate, aayaw na ang <laughs> Tingog dito sa initiative na to, I hope somebody else will take the initiative, Cong Jude, kasi
Well, natanong po sa amin yan, bakit daw Tingog ang nakaisip? Yan din ho ang tanong namin nung nakita namin yung mekanismo, nung nakita namin kung yung pangangailangan, di ba? Nandyan nga yung, in fact, I remember when we made the first presentation, ang unang sinabi ng Pangulo ng DBP, bakit ngayon lang natin ginagawa ito? Siguro, nagkataon lang na kami yung nakaisip, kaya ho tayo naging masigasig sa pagsulong nito. And that's what is unfortunate with all the political noise, no? Hindi